Hi, ma'am. Sa YouTube ta, ma'am. Vlogger.
Ang balandian, vlogger?
Sa Byahelot Channel. Oh. Ang ganda naman ni ma'am.
<laughs> Hello, may tao sa vlog. <laughs>
Huwag kang mag-ano kay. Oh, sayang yung video.
Hi! <laughs> Char.
Yan. Ah, uh, i-type mo lang sa YouTube, ma'am, Byahilot. Andun na kayo. Mamaya mga seven uh, channel.
Byahelot Channel. Mm.
Sira kasi ang ano ngayon, wifi.
Oh.
Di ba?
Mm.
Sira. Oh, ang ganda ni ma'am.
<laughs>
Dalawa pa ang dimple mo. Original ba yan?
Oo, original.
Ah, pero may ari, may ari na, may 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 ano, taken na, taken, hindi na.
Ha?
Taken. May asawa na, boyfriend.
Wala, wala. Mm, meron.
Ah, yun ang ano.
<laughs>
Yun ang pinakaano kasi maganda eh, di ba?
Mm.
Hi.
Si mom.
Oh, pagpaano na kayo, si ma'am, pagpahilot na kayo, libre yan. Oh, shout out mo bunobyo mo.
Byahelot Channel. Hi, shout out sa iyo, Ivan Char.
Yan.
<laughs> Taga Sigma. Shout out sa Cartero.
Oh. I-text mo lang, makita din niya doon.
Mm.
Ayan. Pag uh, in love, ganun talaga.
<laughs> Mm.
Uh, welcome sa vlog, Byahelot Channel.
Thank you.
Okay. Yan o. May ano dito parang co-op. Hmm. Yan o. Ang ganda ng ano ni ma'am, yung dimple ba? Dalawa pa. Grabe. Oh. Uh, subscribe, like, and share lang, ma'am. Thank you.